Andrea Brillantes muling nadawit sa hiwalayan ni Miles Ocampo at Elijah Canlas. Matatandaang kamakailan ay nadawit ang pangalan ni Andrea sa hiwalayan nga ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na siya ang tinuturong third party sa hiwalayan nito. Ito ay matapos i-claim ng showbiz columnist na si Ogie Diaz na si Andrea Brillantes umano at si Daniel Padilla ay lihim na nagkikita. Lalo pa nga tumindi ang issue matapos nga makita ng mga netizens na nag-unfollowan umano si Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes. Na noon nga'y naghihintay pa rin ng official statement ang mga fans nga ng KathNiel maging ang fans nga ni Andrea sa kung ano ba talaga ang totoo. Samantala, matapos nga makaladkad ang pangalan ni Andrea sa hiwalayan nga ng KathNiel, muli na namang nadawit ang kanyang pangalan sa hiwalayan ngayon ng co-star niya sa Senior High na si Elijah Canlas at ni Miles Ocampo. Kamakailan lang ay inamin ni Elijah Canlas na ilang buwan na silang hiwalay ni Miles Ocampo. Hindi niya ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang hiwalayan. Pero ayon kay Elijah, in good terms umano ang relasyon nila ngayon ni Miles. Narito nga ang naging pahayag noon ni Elijah Canlas. Aniya, "We are okay. We were not mad at each other or anything like that. I'm always going to have love for her. I'm always going to support her in whatever she does. I'm always her number one fan. But right now, we're just taking our time figuring out ourselves and our buhay ngayon." Umugong nga ang mga bali-balitang si Andrea Brillantes umano ang siyang naging dahilan din ng hiwalayan ni Miles Ocampo at ni Elijah Canlas. Matapos nga makita ng mga netizens na in-unfollow nga ni Miles Ocampo si Andrea Brillantes. Magkasama sa Kapamilya series na Senior High si Andrea Brillantes at si Elijah Canlas. Samantala, matapos nga muling madawit ang pangalan ni Andrea Brillantes sa hiwalayan ni Elijah Canlas at Miles Ocampo, pag-amin nga ni Cristy Fermin na naaawa umano siya kay Andrea dahil lagi na lamang si Andrea Brillantes ang itinuturo o naidadawit sa mga hiwalayan ng mga celebrity couple. Narito nga ang naging pahayag ni Cristy Fermin. Aniya, masyado siyang paborito. Katulad niyan, nagkasama lang sila sa senior high. E syempre, magkakasama sila sa isang serye. Magkaka-close, di ba? Nakakaawa lang na siya ang tinuturo. Samantalang wala pa namang resibo kung siya ba talaga ang nanggulo o third party sa mga nagkakahiwalay na relasyon.
Hanggang sa kasalukuyan nga ay nananatili pa ring tahimik o tikom ang bibig ni Andrea Brillantes sa lahat ng isyu ngang ibinabato sa kanya.